Hello Aquarius! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot PH. Alamin natin ang energy messages gabay para sa darating na tatlong huling buwan ng 2023. Money, love, career for October, November, December ng ating Aquarius friends. Okay. Para sa inyong money and career, meron tayo ditong Queen of Pentacles. Meron tayo ditong Nine of Swords, Aquarius. And we have the King of Pentacles. For some of you, ano, makakaranas kayo talaga ng mga pagkakulangan sa pera. Ayan, hirap na hirap na kayo, halos hindi na kayo makatulog dahil sa siguro ang dami nyong iniisip na mga babayaring bills, ang dami nyong iniisip na mga pinagkakautangan. Ayan, nabiktima ka pa dito ng ano, parang na-scam ka or ano, no, kung ano man nangyari dyan sa kaperahan mo, nalugi ka ba? Ayan, nagkakaroon ka na ng parang nawawalan ka na ng pag-asa, Aquarius. Pero sinasabi ng ating King of Pentacles na i-continue mong isolve kung ano man yung mga problemang pinagdadaanan mo ngayon dahil makakamit mo yung hustisya and may pagbabago, no, pagdating sa huling buwan, no. Siguro may makaka-receive ka dito ng mga tulong na galing sa iyong pamilya, galing sa iyong mga malalapit, malalapit na kaibigan, ano, kung ano man yang pinagdadaanan mong hirap ngayon. Ayan, relax ka lang, manalig ka lang sa Panginoon dahil pagdating naman ng huli, ayan, makukuha mo yung hustisyang matagal mo nang inaantay sa iyong mga kaperahan at trabaho. Kung may trabaho ka dito, inalis ka ba sa trabaho mo? Ayan. Inano mo ba yung company mo? Dinimanda mo ba? Ayan, ikaw ang mabibigyan ng pagkakataon, no? Mabibigyan ka ng pagkakataon or ng hustisya para patunayan kung gaano ka kabuting tao, na ikaw yung nasa tama. Ayan. So, magtiis lang tayo, Aquarius, kung ano man yung pinagdadaanan natin sa inyong pinagdadaanan nyo sa inyong kaperahan. So, tignan naman natin para sa mga single, in a relationship, and married couple. Okay. We have here the Six of Wands para sa mga single. Ayan. Mag-ano na kayo, no? <laughs> For some of you, no, may a-attendan dito na meeting or kung ano-ano man ngayong huling 3 buwan na to at doon mo makikilala yung taong Gusto mong or magiging crush mo, liligawan mo, ayan, may paparating na bagong ano no, pag-ibig para sa inyo. Pagdating naman sa ating in a relationship and may mga ka-live-in partner, ayan, may iba sa inyo na masyado nang na-obsess sa inyong partner, or for some of you naman, hindi siya obsession sa'yo, kundi obsession sa ibang babae or ibang lalaki, ano. So, mag-ingat kayo para sa mga in a relationship and may mga ka-live-in partner, no? Bantayan nyo ang inyong mga kapartner, baka may ginagawa na yang <laughs> ano, no, hindi maganda. So, I can see na sa text messages nyo yan mahuhuli, ano? Or sa message. Tingnan nyo yung mga message request, ayan, baka may mga tinatago-tago na sa inyo ang inyong mga karelasyon. So, pagdating naman sa ating mga married couple, ayan, meron tayong Eight of Swords dito na masyado yung ibang nag-o-overthink na, nagdududa, may takot ng nararamdaman. Ang feeling mo, hindi ka na makakaalis talaga dito sa relasyon to dahil ito na yung taong pinili mo. Nagpapakamartir ka na lang, no, para harapin kung ano man tong problemang darating sa'yo pagdating ng last 3 months, ano. Kung ano man yung takot at pagdududa na nararamdaman mo, ikaw lang ang makakatulong sa sarili mo, Aquarius, kaya tibayan mo ang iyong loob. So, tignan pa natin para sa single. Okay. We have here the Page of Wands reverse. So, ayan, for some of the single, ano, may mga bad news din paparating sa inyo, Aquarius, na madidepress kayo, madidistract kayo kung ano man yung malalaman nyo. Siguro may makikita man kayong tao, pero baka yung magugustuhan yung tao is may karelasyon ng iba or taken na, no, Aquarius. Tignan naman natin sa mga in a relationship, may ka-live-in partner. Andito ang ating King of Swords. Ayan, talagang magsisigawan kayo ng bonggang-bongga dyan. May mga harsh word, talagang makakapagbitaw kayo ng mga salitang hindi magaganda at masasaktan niya ang inyong mga partner, or kayo to na mismo nang may ginagawang mali, kayo pa yung masakit magsalita, ano. Masyado kayong nagigilty dito or yung taong involved sa inyo, ano. So, tingnan pa natin.
Para sa mga married couple, bakit ganito ba? Ano ba yung mga takot na nararamdaman nyo at pagdududa? So, ang dami talagang pinagdadaanan ngayon sa Aquarius, ano? Feeling mo wala ka ng power para kontrolin yung karelasyon mo eh. Parang sunod-sunuran ka na lang dito, Aquarius. So, we have here the Six of Cups. Kung ano man yung mga nararamdaman mo, sinasabi ng Six of Cups na ano, mag-reach out ka sa kanya, no? Kasi walang magagawa ang pag-iyak lang or didibdibin mo lahat ng yan. Kung ano man yung takot na nararamdaman mo sa inyong relasyon, ayan. Maybe for some of you is from the past pa to eh, because it's a memories na lang, no? Pero andyan pa rin yung takot mo. Siguro minsan ka nang niloko ng taong to at talagang natatakot ka hanggang ngayon na baka lokohin ka pa niya ulit. So, tignan pa natin ano pang kailangan ng ating Aquarius. For Aquarius. Okay. We have here exceptionality. See? May mga sigawan talagang magaganap dito, Aquarius, no? Tingnan natin. So, for some of you is kailangan siguro ng iba lang is sweets, hindi lang sa pagkain yan ng matatamis, no? Or pagkahilig mo sa mga matatamis, kundi sa pakikipagrelasyon nyo, no? Baka talagang nawawalan na kayo ng oras or may mga taong karelasyon kayo na nagiging sweet sa iba, no? It's either katrabaho niya, nakakasama niya sa trabaho, or kaibigan niya, no? Nasobrahan na yata yung sweetness sa iba, nahuhulog na ba siya, ayan, or baka kayo yung kulang sa sweetness sa pagdating sa mga karelasyon nyo, kaya naghahanap ng iba, no? And tigilan na yung pagiging nagger, pagsisigawan, dahil ayan, hindi lang nakakahiya sa kapitbahay, kundi pati sa mga anak nyo na nagsasuffer ng trauma sa pagsisigawan ninyo. So, tignan pa natin kung sa stressless cards, dahil dalawa lang ang lumabas sa ating isang card. Ano pang kailangan? Okay. For Aquarius, we have here sit on a hammock. So, close your eyes and imagine being in a forest. You see a beautiful green hammock in front of you and you decide to sit on it rest. So kailangan mo ng nature, no? Magnilay-nilay ka, kahit sa 5 minutes lang, ano, kailangan mag-isip ka mabuti, positive energy lang, i-release mo lahat ng stress mo sa nature, kung ano man yan, magtanim-tanim ka, Kung ano man yung kailangan mo or mag-swimming kayo ng inyong pamilya, bigyan nyo ng time ang inyong pamilya, no? So, yung hinahanap mo kasi dito, Aquarius, yung peace of mind na yun yung wala sa'yo ngayong huling 3 buwan na to, no? So, mag-me time ka rin, Aquarius. So, yun lamang, Aquarius. See you on my next video. Bye-bye. Thank you for watching.